Hulaan ninyo kung sino ang balik sa eksena. Isang pulis na sumikat sa social media, may kwentong hindi kayo makapaniwala. Si Patrolman Francis Steve Fontillas, na kilala dahil sa kontrobersyal niyang mga post sa social media, ay bumalik na sa trabaho. Si Fontillas, na umani ng batikos dahil sa mga pahayag niya online, ay bumalik sa Quezon City Police District noong March twentieth, twenty twenty-five. Nagpakita siya ng pagsisisi at nangakong ititigil na ang pagpo-post ng mga mapanirang salita. Siya ngayon ay nasa ilalim ng restrictive custody. Hindi pa siya nagsusumite ng formal na sagot sa mga kasong kriminal at administratibo laban sa kanya, kabilang na ang grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Itinutulak na Polcom at P N P ang mabilis na pagresolba sa mga kasong ito. Sumailalim si Fontillas sa treatment para sa kanyang mental health noon, ngunit tumanggi siyang magpa-follow-up check-up. Sa kabila nito, sinasabi niyang pinatawad na siya ng P N P at nananatili siyang isang pulis. Naka-assign sa District Personnel and Holding Admin Section simula noong Pebrero, si Fontillas ay awol nitong nakaraang buwan ngunit bumalik na. Patuloy na sinusubaybayan ang mga pangyayari at babalitaan namin kayo sa mga susunod na update.